Hello guys! Welcome to Toys Natin T V! Lapit mo pa konti.
Hmm. Ayan. Hello.
Sabi mo ko.
Hello.
Hello guys! Welcome to Toys Natin Guitar!
Sige, mag-guitar ka.
Wait, open ko.
No, masisira yung camera.
Di, alam ko paano yung gawin to.
Ah, sige.
Di ba may metal itong pinindot?
Hmm.
Kaya may nag-switch. Kasi itong tali, ano lang. Ano?
Para hindi maghiwalay.
Hindi. Ano lang, kung tinanggal to, pang tali ng pang sa sultan. Oh. Di ba? Ah, kung walang ano ah. Kung ba, kung wala, oh, tingnan mo. Kung wala, wala.
Siyempre, didikit dapat yung bakal.
Kung meron, meron.
Yun.
Kung dalawa ng konting battery.
Mahina. Pag tat- mahina.
Kung isa,
Pag isa, mahina.
ay, ay, ay. That's it. That's nothing really needed.
Buuin mo na. Assemble mo na yan.
Dun, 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 that's it. And what's that? Long placement. And there. First the metal.
Battery.
There, there, there. Dito na yung battery sa shirt ko. This goes there. Two. Three. What do you do? First the whole one. And there. Sorry, not Sorry. Yeah. Tipi, tipi, tapa, tapa, tupi, tupi. Tapa, tapa, tapi, tata, tupi. Where's daddy mo?
Hmm. Nahulog na.
Talaga na ako.
Dapat nag-slide sila.
Nice and steady hands. We are not. Oh. Okay. That's
Baligtad na yata.
Baligtad. Hindi man ganito siya.
Yan o. Oh. Ay, binalog mo eh. Oh. Ni-slide mo. Mahulog siya. Wala na.
What?
Hindi na nagawa.
Just wait. You know. You go here. Dito, diba? Tapos you go here and go there.
Oh, yung battery.
Wait.
Oh, ay.
Hmm.
<laughs> Tingnan nga. Kaya na nga, tingnan natin.
Ah. Pium, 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 pium.
Hindi, ganito ba rito?
Oh, syempre.
Hindi yata to.
Bakit ba, baka yung... Oh, tinanggal mo na sa sunset.
Ganyan ba yan? Okay na.
Okay.
Yung bat. Yun, yun yung bakal muna.
Bakal. Delete mo yan, ah. Delete mo yan.
At yung ano, yung akin na yung... Oh, yan. Ay. Hindi, yung isang...
Balintad.
Yan, ganyan.
Balintad.
Balintad.
Ay, oh, correct, ganun.
Oh. Balintad, balintad ka dyan. Ganyan, oh.
Hindi, balintad.
Oh, balintad, baliktad.
Oh, bakit ganyan?
Sandali, wait lang.
Wanna be casta, wanna be casta.
Akin na yun.
You can...
Wanna be just wanna be just
Ay. Asan na ba yung cover dito? Yung cover dito.
Anong cover dito?
Dito muna.
Ta?
Ayan.
Wanna be just
Okay na yung mga batteries. Batteries.
Ah! One konting labas, konti. Tas yung isa, po. Hindi kasya yan.
Kasi yan.
Ang bakit ganyan? Ah, wait.
Hmm. Tapos ito. Ito.
Huwag na natin yung tali. Ay.
Oh. Oh, oh, oh. Oh.
Ay. One. Wanna be the best, wanna be yung tali. Yung tali. Wanna be the wanna be the.
Hmm. Saan na yung ano niya?
Sindi mo.
Oh. Oh.
Okay guys, na-fix ko na.
Na-fix mo na?
Yay.
Yes. Patingin ko nga.
Looks normal.
Oh, eh, sino na ako nag-fix kaya niya?
No.
Oh, no.
No.
Yung flash, masisira yung camera, Drew.
<laughs>
Masisira yung camera lens niya pag tinutok mo. Pag tinutok mo, magkaano siya, hindi nagagana.
Okay.
Wala na tayong magagamit na camera.
What's next?
Diba? Okay?
Bye-bye. Thanks for watching and subscribe. Bye.
Wow, kantahan mo muna ako. Kanta.
That's it.
That's it. Tunog-tunog lang eh. Sabi ko.
I don't like kanta. Oh, wait. Thank you for watching. Subscribe for video. Bye.